Mga kaibigan, mga kalingap, ayan. Ah, pupunta si Kalingap Edward Ty sa Angono Rizal, ayan. Kaya dito tayo dadaan sa ano, Teresa, at madadaanan natin ang Antipolo. Ah, dadalhin natin itong mga materyales na aking dala, mga kahoy, ayan o. Ayan. Ayan, plywood, oh. Ayan. Dito pa, sa Tanay pa natin binili yan. At doon natin gagawin yung tindahan ng kuya ko. Ah, gagawin na yata ang bakery, may uupa, ayan. Ayan. Hamak nyo, sa Tanay pa binili ano, yung mga kahoy tsaka yung plywood. Kasi di sa may ano, lugar ng mahabang parang sa Angono, ano siya? Ang kahoy niya good lumber, ano, Paluchina. Kaya dito kami bumili sa, ano, sa Tanay. At ihahatid pa natin doon. At doon natin ito gagawin. Kaya abataan nyo mga kaibigan, mga kalingap, samahan nyo ko sa aking paggagawa doon sa Angono Rizal. Ayan. Mamaya pag nasa sigsag tayo Antipolo, pakikita ko sa inyo. Nakakayang-kaya ng tricycle ko na umakyat sa Antipolo City kahit mataas, kahit may mga karga tayo. Ayan. Mamaya ulit mga kaibigan, mga kalingap. Ayan, nandito na tayo sa Antipolo City, sa Sigsag. Ayan. Ayan yung baba, oh. Ating madalang ano, plywood, mga kahoy. Ayan. Ayan. May pagsabayan tayo dito. <laughs> Ayan yung install, oh. Gagawin, gagawin niya, bakery ba? Ano?
Paupahan lang.
Ah, kal kala ko bakery. Ayan.
Huli na lang kami siguro ba? Huli. Hindi.
Baba natin mga kaibigan, mga kalingap. Ayan mga tali natin mga kaibigan. Oh. Tapos ano, tali yung pansuga sa kalabaw, kita nyo. Ayan, kasi malayo yung ano eh. Yung ating pagdadalhan, puro packet pa sa Antipolo. Pumunta na yung Rizal, punta rito sa ano. Pumunta rito sa Angono. Kaya maraming ano, sinigurado natin yung tali. Wala na makita sa camera, no? Kaya mo lang, tapatan mo lang kami.
Bakit?
Wala, kami.
Guhit, guhit. Masira na yan?
Basa na. Ano ba tayo yun? Diyan lang, diyan lang yan.
Panay pagaling ating materyales.
Ha?
Wala, wala dito ano, good lumber na maganda sa ano.
Ba't ano ba ito? Good luck na ito ah.
Hindi ko sa ano.
Ha?
Ito sa Tanay pa galing to.
Ayan.
Kalot sila kasi yung good lumber nila dito eh.
Iakyat mo pa ito, dito na lang ito.
Yeah.
Ha? Ako ng motor, dito na lang ito, iyakat mo.
Ah, tricycle.
Oo? Dito na lang, nilayo.
Akyat mo na lang yan.
Okay na, ate natin.
Ano na, ilayo, dito na lang yun. Yan.
Ah. Ayan, nakapaglagay tayo ng ano, mga pamakuan. Pero hindi pa tapos. Ayan. Ayan mga kalingap po, mga kaibigan, mga brother sister.
Madali naman mamaya pagtapos na pa.
Kakabit natin ito mamaya. Ito. Ayan, kuya ko. Ayan. Ayan yung panganay sa amin. Sa ngayon, nasa buhay siya. Pangalawa kasi siya sa magkakapatid. Ayan kanyang tindahan. Maluwag siya. Ayan o. Ito yung papaupahan nito. Ito yung aming ginagawa eh. Ayan. three five daw. three five daw magiging paupahan to. Maluwag naman to. Tingin ko ano. Ah, ano siya? fourteen by eight ang lapad nito. fourteen feet tapos to. eight feet yan. Yan, nandito yung tricycle natin siya. Maglalagay tayo maya maya. Pagka magpapako na kami panding.
Siyete.
Tuloy mo na.
Sabi mo na ito lahat. seven, seven, fourteen, twenty.
Pako na.
Siyete, siyete.
Pako mo na.
Siyete, siyete. Yung last na, last na nine ng anak ko sa kanto sa Makati.
Ako na lang putol.
Siyete lang, ang pamilya namin.
Iipit yung ano. Alagari, pasako yung kahoy.
Hindi po. Pagka ginagawa po. Alam na natin, dito mo sila. Yan, dito tayo sa lalim. Yan. Ah, sa lalim, para hindi siya sumakpan. Hindi siya bumalik. Kaya ito lagyan ng ng mga kung bumalik, tuloy ito. Dalawa dyan. Kakakulong. Si Babo yun eh.
Wala tayo sa para sa man.
Meron ako dyan. Meron ako dyan nakalaga. Ano? Meron ako dyan.
Paggawa.
Dilim. Ito sa lalim. Hindi ano. Namin to, dito ba aabutin ng dilim.
Ubus na lang sila. Naubusan na kami, tapos ganun yung ubos. Kaya pa kami namimili. Oh.
Yan yan. Hindi, sa bagay pwede naman yan. Kailangan mo natutulak kayo yung dugtungan. Dugtungan yung isang yun eh. Kailangan babawi pagdating dun. Yung man sa gitna, okay lang, wala na eh.
Hila-hila.
Hindi naman siya tatamaan ng dugtong eh.
Kaya nga, hila-hila lang siya.
Nasa rin.
Ito ba isang plywood pa ito? Ito, ito, tsaka ito.
Oo, oh, yung itabas. Bale, tatlong patayo, tapos yung isa, yung pahiga.
Ah, pa mo. Basta ikaw ko lang, saka ko dudugtungin. Dudugtungin ko na lang, saka ko na lang susukatan. Dugtungin ko na lang, saka na lang bawasan. Ba't ano siya sabi mo kanina tungkol kabit doon sa pang-eskwela? Pamimigay mo? Ah. Yung eskwela, pamimigay mo?
Yung mga notebook sa
Kaya nga, pamimigay mo. Ikaw yung kaya.
Ayun, bukod pa na yan, eh. Sa atin, sakto sa oras lang. Ah, matatapos na mga kaibigan, mga kalingap.
Baka magdidingding.
Maaga pa ako nakarating dito, halimbawa alas siyete sakto.
Ay, patapos na ito.
Nalagay na namin ito kanina, ano, bago pa nanghalian.
Dingding na lang kami. Dingding na lang kami.
Alas nuwebe na ito simulan eh.
Alas diyes na.
Alas nuwebe, alas nuwebe ako sakto dumating.
Alas diyes na simulaan to. Ha?
Higpit na kasi ito, yung mga pyesa ito eh. Kaya yun. Hindi nagkapalit pa nga ng ano, isang piraso. Mamaya ulit. Ano, dingding na. Pakita ko sa iyo pagka nagpapako na kami ng dingding. Ayan na mga kaibigan, natapos na natin yung pamakuan ng dingding. Ayan. Pinakang division, ayan. Magmemerenda lang kami ng kuya ko. At maya maya, papako na natin yan, yung apat na plywood dyan, mga kalingap. Ayan yung plywood natin. Ayan. Mura ba ito sa ano, three five? Ano ang haba niya? thirteen. Tapos yung lapad ano, eight. thirteen by eight. Yan. Pwede ito, Paulor. Itong lugar na ito. <coughs> Excuse, eh, tindahan ng kuya ko. Tindahan niya. Dito ito sa ano, sa Angono Rizal. Sa mahabang parang. Wala tayong, wala tayong sinayang na kahoy. Ayan, oh. Wala natira, di ba? Ayan. Wala siya. Halos kasya lang. Nagdugtong kami ng dalawa. <laughs> Pero kasya yun. Ayun, sa dulo yun. Taas. Ah, ito isang tulay luma. Ayan. Yung kulay black. Ayan. Ganyan kasi bibili ka pa ng ano, ng bago. Pero remedyo mo na lang. Maganda naman, di ba? Pantay-pantay naman siya. Ayan. Uh, mga kalingap. Uh, kami yung nagpapagawa ang ano, katulong ko yung kuya ko. Kami dalawa.
Bumalik lang ako.
Yan, check na lang yan. Ilalim. Baka matras. Ano yan?
Yun na. Tama yan. Baka tama na tagalagsakan ko na ito. Nalagay ko rin itong isang. Akin ang bangko. Yung bangko, lalagay mo itong baka. Ako, delikado sa mata ito. Delikado sa mata ng lagari. Tapos walang baka.
Hindi, baka malagari yung ano.
Ha?
Hindi, dito lang sa'yo.
Hindi, kaya nga, dyan na lang. Yan, mataas.
Ito, hindi na, dito kayo naka-welding eh.
Kaya nga, kaya nga, kaya nga.
Ito.
Ibig sabihin, yung delikado sa mata, dapat mataas ang tao.
Ito, dapat nandyan.
Kaya nga, ayan na lang.
Dali lang.
Delikado ang talsikan ng mata. Para bagsak sa mata yan.
Tingnan natin parang fifty-five ano.
Ha?
fifty-five na para pantay.
Pagkaso mo na lang.
Kahit medyo na yan, awang ng konti sa taas.
Problema yan, paano maglalagari dyan? So, ilalatag ko sa babaw. Dala, dalang. Dala. Dala, para bumagsak.
Hawak, hawak. Tapos na. Hawak.
Sa Tanay, dumami ang tao, dumami rin magnanakaw.
Tama sa loob.
Nagtanong nga ako dun.
Yung may iwan natin mamaya.
So, ito.
Tapos, okay.
thousand
Tapalan natin taas, ito lang iwan natin.
Nanggigil ko dyan. Kasi pag C R yan,
Pero pag uh, natabas na,
Okay.
titirahan.
gawin mo na.
O, pag tinirahan na niya, baka dyan
Tulak dito, tulak dito.
Ah, ah.
Yun lang
Ha?
Tanggal.
Ay, tapusin muna namin yung kwan namin. Yung mga yung gagawin dyan para makapang.
Oh. Alin, iwan mo yan.
Iwan yun.
Iwan.
Iwan natin yun.
Try muna natin.
Try lang, para sigurado.
Try mo daw. Kung kasi nga dito eh. Wala nga na, tagpo.
Walang, walang, walang susian.
Walang padlock sa labas ano.
Walang padlock sa labas.
Pag sinara natin, hindi makakapasok dito.
Pag sinira natin ito ng diretsyo, walang madadaanan.
Buksan mo natin, kung tama. Nakaliyap.
Hmm, ano taas?
Ayan.
Itaas na lang natin ito.
Hindi namin pipix yung naiwan.
Hindi mo na, hindi mo na, hindi mo na papakuan.
Eto, hindi ko na isasara ito. Kasi yung padlock nito mga ano,
Hindi mo na papakuan.
padlock ito pinaka na tawag dito.
Roll up.
Roll up na ito, hindi sa loob. Kailangan witigin mo rin sa, sa labas.
Ito ano.
Gawin sa labas.
At ganito.
Kaya ito mo lamang magiging open para din sa last. Dito sa loob niya masara.
Ay, muna dyan pa. Saan kita?
Ako na. Ako na. Dahil lang. May papaloy lang ako. Kaya ako dito lang.
Sige.
Ayan, pasok. Oh, yan. May dapat na mababa yan. Taas yan. Dila mo na, dila. Ayan.
Masikip sa kabila.
Ano yan? Ayan na mga kaibigan, mga kalingap. Ayan, tapos na namin. Oh. Ayan. Oh. Ayan yung forma. Sinave natin yung kalahati ng plywood. Ayun. Oh. Yung kalahati na sa taas. Nilagyan na lang natin itong retaso. Sayang kasi. Ayan. Ito isa may forma. Ayan, di ba? Ayan. Kabit na namin. Kabit na namin ng kuya ko. Meron yan ang itsura niya, mga kaibigan, mga kalingap. Pero ito, isang to, hindi ito nakapix. Bubuksan natin, mga kaibigan. Kasi ano ito eh. Magsisilbing daan muna ngayon. Ayan. Ayan, bukas siya, oh, mga kaibigan. Saka dadaan, dyan na. Dyan. Ayan. Galang roll up. Yung padlock ng roll up niya, sa loob pala naka, ano, nakakabit. Ayan, oh. Papa-welding pa siya, ayan. Kailangan sa labas yan, lagay yan dito, pati sa taas. Pati yun, oh. Ayan, dapat sa labas. Kaya ito, hindi na muna ipapako. Siya na bahala niyan. Pako na lang yan. Kasi hindi masasarahan yung loob ng ano, ng store, yan. Kaya natapos na natin. Tatanggalin namin itong mga cabinet. Ano, halisin na natin. Ayan mga kaibigan, mga kalingap.
Yan, plywood lang yan. Dalawang plywood lang yan, tsaka
Lilinisin na lang ng kuya ko yan. Tsaka ng hipag ko. Lilipat lang din sa kabila. Ayan, lilipat na lang dyan. Kaya pagka natanggal lahat yan, maluwag na rin siya.
hindi ko alam sino sino magtatrabaho.
Ayan.
Ewan ko sa kanya, tanong mo. Marunong ka ba mag, mag, magpalitada ng mga yung basta ordinary na ordinary lang?
Yun nga, ayun ang ayaw ko ipalitan.
O, ayaw niya nun, hindi rin niya kaya yun.
Ayan.
Hindi rin niya kaya yun.
Ayan, mission na complete na tayo mga kaibigan, mga kalingap, tapos na. Ayan. Lilinisin na lang nila yan. Ayan. Ayan.
Tapos na tayo, ayan. Mapapanda yun ng three five yan. Dito yan sa, ano, sa Angono, sa Mahabang Parang. Hindi na tayo papalit ng damit. Total, dala naman natin sariling tricycle. Wala naman tayong kasama. Kaya okay lang yun, ano. Para sa bahay na lang magpapalit. Ah, mga kaibigan, mga kalingap. Ah, pauwi tayo tayo. Tara. Bye, bye. Bye-bye. God bless. Ay, yung ating ginawa, mga kaibigan, mga kalingap, ayan. Ayan, o. Ayan. Bahala na kuya ko dyan. Hindi na ipinex yung isa kasi ano, yung pinakang padlock ng roll up na sa loob. Ang pag sinarado mo na yun, hindi siya makakapasok, madadaanan. Ay, hindi siya makakadaan. Kasi wala man siyang padlock sa labas, kaya sa loob dadaan. Kaya temporary yung isang plywood, iniwan hanggang hindi pa nagagawa na ng padlock sa labas. Pag nagawa na ng padlock sa labas, tapan na lang niya, madali na kasi ano na yun, sukat na. Tara mga kaibigan, mga kalingap, uwi tayo. Ayan. Dito yan sa Angono Rizal, sa Mahabang Parang. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel, sa kapwa YouTuber. Maraming salamat sa mga viewers, subscriber. Maraming salamat po sa inyo. Uh, uwi tayo tayo, mga siguro dating tayo doon, mga six thirty. Ganito lang, bye bye. God bless.